Hindi lahat ng nakasama mo, hindi lahat ng kaibigan mo, hindi lahat ng mga followers mo or nagvo-views ng videos mo ay gusto ka. Malamang sa malamang, ilan lang ang may gusto sa'yo. Kaya huwag mong pagpilitan ang sarili mo na gustong-gusto ka nila, huwag kang mag-assume. Maricel Butad po, isang maceskarte sa buhay. Ito yung kwento. Akala ko yung mga followers ko lahat, akala ko yung mga kaibigan ko lahat ay gusto ako. Eh no, na-figure out ko na hindi naman pala ako gusto ng lahat. Eh, nasaktan ako. The problem is dinibdib ko. Napanghihinaan ng loob, hindi na maka-aksyon ng tama. Talagang kinain na ng sistemang pagkatamad na hindi naman pala nila ako gusto kaya hindi ko na ituloy itong gustong-gusto kong gawin. Ang maka-inspire din ng mga tao. Hindi na lang ako gagawa ng content, hindi naman pala nila gusto. Okay, so nung nanood ako sa Pinoy Big Brother, merong mga challenge ang housemates. At dito ang laki ng nakuha kong lesson sa kanila kasi sa labas, outside world, gustong-gustong taong to, yung river kung tawagin sa panahon ngayon, ito yung batch nila, is kung titingnan natin, napakabait niya, siya yung kumbaga as in malalim, mature, magaling din makisama sa mga kaibigan niya. Pero nung butuhan, kung sino yung may mga rank eh, siya yung 12 lang dapat sila, and siya yung number 11, malapit pa siya mag number 12. So dito natin makikita kung gaano siya ka-mature kasi alam niyo ba kung anong sabi nila? Hindi siya nagmamatter doon sa ranking, kundi kung ano siya. Kilala naman niya yung sarili niya. Papatunayan niya na lang. So parang tayo din yon. Maraming ayaw sa atin, maraming hindi ka gusto, at yun ang katotohanan na kailangan mo ring tanggapin na hindi lahat gusto tayo. Pero at the end of the day, sabihin mo yung sarili mo, kilala kita eh. I love you. I love myself. Kilala mo siya eh. Kaya kaya mo siyang ilaban. Kahit anong mga advices na matatanggap mo na okay lang yan, okay lang din naman talaga. Pero at the end of the day, ikaw din ang magdesisyon na ikaw at ikaw lang din talaga ang nakakakilala sa sarili mo. Kung meron mang mga kaibigan na sobrang maintindihan ka at sobrang tanggap ka, be thankful. Hindi po kailangan ng sobrang dami. Yun ang pinaniniwalaan ko na hindi lahat talaga ng tao gusto tayo, kaya wag tayong mag-assume at hindi sila ang dahilan na para hindi po natin ipagpatuloy kung ano po yung mga gusto natin. Tandaan ninyo na kung meron kayong 10 kaibigan at 5 lang ang meron dyan na gusto ka, pasalamatan mo at least meron. Huwag kang mag-ano dyan, tampo-tampo. Huwag kang mag-ano dyan, mataas ang pride. Huwag ka dyan na, ay, ayoko na lang sa earth. <laughs> Ganon yung mga linyahan, di ba? So, yun lang naman ang aking gustong i-share sa inyo. Mag-join na kayo sa ginagawa kong community, ang maceskarte sa Buhay. O, dito, hindi mo rin expect na lahat magugustuhan ka, pero expect mo na matutulungan tayo sa bawat isa. At ikaw na rin. Tumulong ka na rin. <laughs> Mag-share ka na rin ng iyong story, lalo na kapag ikaw ay masiskarte talaga sa buhay na Gusto mo rin matulungan ang mga kasama natin dito. Always remember that success is start when you decide to begin. Bye!